Hi guys, good morning! Maaga pa ngayon dito sa Kuwait guys, pero na high blood na yung mga amo ko. Sino ba kasing hindi ma-high blood? Tingnan nyo, may nakaharang na taxi sa sasakyan nila, hindi sila makaalis papuntang trabaho. Maaga lumabas yung alaga ko guys kasi maaga yung service nila ngayon at saka nakita niya tong taxi na nakaharang sa likod ng sasakyan nila. Kaya dali-dali niyang sinabihan yung mama at papa niya kasi parehong pang umaga yung amo kong babae at amo kong lalaki ngayon. At may nakasalubong nga dito si madam na nakatira sa itaas na apartment kaya tinanong niya kung kilala ba niya yung taxi na nakaharang sa sasakyan nila. Marami kasing nakatira sa itaas guys, maraming mga bachelor na nandyan kaya hindi namin makilala kung sino ang may-ari ng mga sasakyan dito sa labas. Kaya sumama yung lalaki at tiningnan niya kung kilala ba niya yung may-ari ng taxi. At nung nakita nga niya yung taxi ay hindi niya kilala kaya sabi na lang niya ay pupunta siya sa itaas at magtanong-tanong siya doon kung kanino daw ang taxi na nakaharang sa sasakyan. Medyo na high blood na yung amo kong lalaki kaya sumama na rin siya sa itaas para mapadali yung paghahanap. At nakita nga nila guys kung sino ang may-ari nitong taxi. Sobrang tulog pala, parang lasing kagabi. Kaya kahit anong tawag ng amo kong lalaki ay hindi sinagot, hindi niya narinig yung tawag. May number yung taxi, tinawagan ng amo ko pero hindi sinagot kasi tulog pala. Kaya naha-high blood yung amo kong babae kasi late na sila kaya ayan, nasigawan tuloy niya yung taxi driver. Tinawag nga ako ni madam dito para videohan yung taxi. Para next time kapag nakaharang ito dito ay tatawag na talaga sila ng pulis kasi nakaabala daw sila sa trabaho. Sobrang istrikto pa naman itong mga amo ko. Pinakaayaw nila yung malate sila sa trabaho kasi ayaw daw nila na magkaroon sila ng issue sa trabaho nila. At itong video na to guys, itong video na to ay kinunan ko to nung hindi pa dumating yung taxi driver kasi nga yung dumating yung taxi driver ay nagmamadali na silang pumunta sa trabaho kasi late na sila. So ito ay hindi pa to dumating yung taxi driver. As in guys, mga 30 minutes sila naghintay sa taxi driver. At yan, pumunta na sila sa trabaho at ako naman ay pumasok dito sa bahay at ayan yung oras, 6:45 na. Dapat sa mga oras na ito ay nandun na talaga sila sa ward nila. At pagkapasok ko nga dito sa bahay ay ginawa ko na yung dapat kong gawin para makarelax ako ng maaga. Naglinis, naglaba at pagkatapos saka na ako nag-agahan. Kasi kapag nag-iisa ako dito guys ay pwede naman na mamaya ko patrabahuin yung mga trabaho ko basta matapos ko siya na hindi pa dumating yung mga amo ko. Pero ngayon ay hindi ako tinamad kaya tinapos ko yung mga trabaho ko bago ako mag-relax. Isa din sa dahilan kaya maglaba ako ng maaga guys kasi para matuyo siya. Kasi dito ngayon ay nag-change weather na, hindi na matuyo masyado yung mga damit kaya kailangan mailabas yung mga damit ng maaga para matuyo pa siya hanggang sa hapon. At ayan, nailabas ko na yung mga damit pagkatapos ay kumain ako. Habang kumakain ay tumawag yung mama ko at nag-usap kami kaya hindi na ako nakapag-video. At mahaba-haba nga yung usapan namin ng mama ko guys, hindi na ako nakapagpahinga, hindi na rin ako nakapag-video nung gumawa ako nitong masala at paglinis ng manok. Alas 12 na ngayon ng tanghali dito kaya nagluto ako ng manok para sa tanghalian namin. Parang chicken curry na ata to guys, hindi ko lang alam anong pangalan ng recipe na to. Basta para siyang chicken curry kasi yellow dahil sa turmeric powder.
Sinabi ko kanina na magpahinga ako pero hindi ako nakapagpahinga guys kasi tumawag yung mama ko. Pero sulit naman kahit walang pahinga basta makausap lang yung pamilya. Kaming mga OFW, mawawala talaga yung pagod namin kapag nandiyan ang pamilya mangungumusta. Pero hindi naman sa lahat ng panahon ay makapangungumusta yung mga pamilya natin sa Pilipinas. Kaya tayo mga OFW dito ay laban lang, ambisyosa man ta. Char. Kaya nga tayo nakarating dito sa abroad kasi ambisyosa tayo guys, 'di ba? May ambisyon tayo sa buhay kaya nakipagsapalaran tayo dito sa ibang bansa. Nilagyan ko pala ng isang yogurt kaya tingnan niyo guys, para na talaga siyang karitingnan. Yan lang guys, thank you for watching. Bye bye.